Ay, nag-aaway po yung aso. Ha? Shh! May dayo pong aso kasi eh. Grabe, ang daming aso. Buti wala si Michael sa baba.
Ah. Buti wala si Michael sa baba, kundi yari siya. Hindi, yari siya.
Ang lawak ng sakop po.
Hmm. Lawak ano? Ano ito kumakain na ito?
Lang yung mga aso to. Ay, nagkakabit po siya ng uh, Vulcaseal ba yun dito, Cesar?
Ha?
Vulcaseal? Hindi. Lactimil, iba lang brand. Ay, pinutol na pala.
Hmm.
Hindi na namumunga eh.
Gagawin ko ano ito. Pulot ng sitaw.
Hindi yung kwan, luyos.
Ay, hindi na. Wala na yan. Marami nang kinabang na. Kaya berting lang, pinapakiwan sako-sako.
Magtanim kayo uli.
Ha?
Tanim kayo uli.
Tanim ko sa room.
Ah, meron.
Matibay yan, kahit bumagyo, hindi ano, hindi natutumba dahil yung ugat niya, mas malapad ang sako.
Hmm.
Malapad ang sako ng ugat. Kaya, sa may sitaw ka, tamang-tama yan. Ang, ano ang tawag na?
Hmm.
So,
Pangbalag. Balag.
oo. Gusto ko tanim na sitaw, yung kulay itim ang buto.
Ba pinagkaiba nun?
Sasawa na ako rin sa kulay puti.
Hmm.
Oo, kulay itim. Buto.
Pinagkaiba ng itim tsaka puti.
Ha?
Itim ang puti.
Eh, parehas din. Kaya lang para nakaka, nakakasawa na yung puti.
Ah.
Gusto ko itim naman.
Hmm. Eh, ba't naputol agad? Sinabay nyo sa chainsaw.
Ayaw ko na naglalagari dahil nakaganon to.
Hmm.
Manay ko yung ano mo dito.
Masyado kasi mataas.
Eh, nakahilis sa baka tamaan yung ano ng wifi.
Ah, yung kuryente.
Yung,
Ito, bawal po ito putulin. <laughs> Meron palang kuryente. Meron pa sa wifi. Sa cable.
yung kinabit.
Hmm.
Pero wag niyo na rin tanggalin, okay na rin, ganyan kataas.
Anim guyubano ko dito ah.
Oo. Hindi, papagawa ko dyan yung ano, kubo.
Hmm.
Para, para permis na.
Sabagay, baka mabulok kasi yan eh.
Oo, mabubulok yan. Hindi mo si Jeffrey nga ito bumaba.
Ginagamot dito yung bunga. Nasira tuloy isang guyubano.
Alin?
Guyubano.
Yung?
Isang guyubano.
Nasira.
Anim guyubano ang bunga yata eh. Anim. Pito yata eh. Hindi, anim.
Ilan?
Anim na guyubano.
Ilan na?
Anim.
Kala pala ma-spray pa rin, di mau. Natal.
Pito yata eh. Ito pa malito.
I-blender natin.
Mga kadyano, oh. Ayun po mga kadyano, may nakita po si Crystal na malaking tutubi.
Saan ba? Tal. Kala pala ma-spray.
Ayun po, oh, ang laki oh.
Ito, tutubi.
Oh.
Ayun ang kulay blue na dilaw.
Meron na.
Tutubi.
Gigante. Dragonfly.
May bunga tal.
Ay, malis.
Pito. Pinalayas mo, di na.
Ayun po mga kadyano, may nakita po akong damo. Ang ganda niya. Tingnan. Ayun po oh. Mas maganda po siya pagka personal. Sa camera hindi masyadong kita. Hmm.
Hello?
Mga sisiw oh. Mga sisiw mga kadyano. Ang dami. Ang ganda silingan ng mga manok.
Ah. Yan na.
Ayan. Yung uh, luyos po, puputulin na po.
Teka, tal.
Uh!
Naiya ko.
May, may kumare ka na nga dito, may kumpare.
Ayan.
Tal, doon ka sa likod.
Boss, yung kitang boss ko doon. Lahi mo na doon.
Sandali, naiya. Tal, doon ka muna.
Mababa talaga matres nyo.
Ay, yan o.
Hmm.
Matis ko niyo.
Atis, maliliit pa.
Ayan o. Ayun, nagbitak na, malaki.
Saan?
Ayun. Dali lang, Michael. Ayun, sa baba.
Sa ibaba.
Ayan o.
Matuklaw na ako. Ah, ito. Nga no. Hinog na yata mga kadyano yun, no?
Ayan.
Sarap na to.
Kakain nyo naman ito niyo.
Wait lang. Matigas pa.
Ibitak na eh.
Ay, hinog na.
Ayun, na.
Tanggalin mo na yan.
Kristal talaga.
Tumawa na si Crystal.
Ang lasa kristal.
Ate.
Ang dami langgam.
Malanggam nga.
Hmm, tikman mo, ikaw nagtanim eh.
Mga kadyano.
Huwag mo na bigyan si Boss Peter.
Ayan, tama-tama, Michael.
Medyo dry lang ng onti.
Oh, pag pagtingin ko na. Tayo dyan, oh, mamaya.
Baka abutin tayo dyan ah. Ang haba naman ng lubid eh.
Ayan, ang sinasabi ko. Haba lubid dyan, oh.
Hmm.
Haba pala. Ah, hindi na tayo abutin rito. Ha? Na? Oo, sige.
Oo, kasi gagawin din yun pagka may bayabas.
Oo. Hello, Michael, papunta dito. Sasabihin mo lang.
Dry yung atis? Tuyo na yung laman.
Tuyo na.
Mm.
Paano ka makakailan mamaya? Isang kamay lang. Ay.
<laughs> Sa kamay lang.
Marami ka lang ka. Dito, dito.
Hindi ka mabaksakan si Michael niyan.
Dito. Takin ka na.
Malayo, malayo pa eh. Wala nang kalyo yung kamay ko.
Ha?
Wala nang kalyo.
Pupunta ka rito, Michael, no? Upirtahin na lang natin.
Wala pa yata sa kalahati.
Gusto pa niya.
Ano yata.
Ayan na, ayan na.
Ah!
Alis na, alis na. Okay na.
Tinata, Michael, ah! Pwede na yata. Alik, alika rito.
Oy! Nadali. Buti nasa taas siya.
Lang pala.
Mm. Marupok lang. Ang taas ang haba po mga kadyano.
Ah.
Hindi mo matatanggal agad.
Ah. Ayos.
Mm. Ah. Tali lang pala.
Ang dami.
Ayos ah.
Ayos.
Wala na ka ba?
Na mura pa, hindi pa man pa.
Lubra. Yung nakarang nakabay.
Kable. Mahirap yan. Aberya yan pagka ako, sira.
Yung nakarang eh.
Mga dalawang linggo bago maayos.
Yung
Yung internet.
Oo. Oh. Hindi naman ba't pa maano ng bagyo, Michael, no?
Hindi.
Yun.
At sa kanya naman buhay yan, unti-unti lang na upod no.
Oo. Oh.
Kamukha ng iyo.
Maupos ano.
Init.
Paano kami magsasabog niyan eh? May tubig. Pwede bang araroy sabog pag ganyan, Michael? Ha?
Naman sabog ka mo na, sabog basta.
Sabog basa na lang, ano, Michael? Pagputol-putol yung Michael, yung madaling buhatin. Yung ganyan kahaba. Ilang putol lang, tatlo siguro, ano? Para pagulong-gulungin ko na lang pagka
Saglit lang naputol.
Sarado daw ka na, langgam yan doon.
tatlong putol lang siguro, Michael, no? Para madaling buhatin. Pagugulungin ko lang.
Parang nyog lang din eh, no?
Hmm.
Yung puno. So, manip, mapayat.
Ilanggam, ah, maraming langgam nga pala, Michael, no?